So for today's video guys, ayan ang magandang gabi no. Anong oras na papanood yung video na to. So magluto na pud ta ni mga par og kuan.
Tara, lutuin muna natin yung manok.
Kamunggay.
Ito,
Then isda oh. Sabaw ang pobre, magsabaw ang pobre ha. Ayan, nagpakulo na tayo ng tubig. Ah, shit, lugsot na naman tayo ngayon.
nasa labas ha. No.
Okay.
Good work kami yan, no? Why not?
So, hiwa-hiwain muna natin yung
Pare,
isda.
pare, luluto muna tayo ng ating manok. Medyo tanghali na tayo dumating din eh, at wala tayong dito. Tara, lutuin natin yung manok. Hugasan muna natin yung manok. Lahat ng pare ko, at tama-tama sa ating dalawa ito. Kung dadating si Kuya Ide, tawagan ko si Kuya Ide. Pagka wala po kami dito, hindi napunta dito si Kuya Ide. Yun ang mga nagbabantay dito na ating kubot isda at dahil ay may trabaho din yun. Siya lang nagtitingin-tingin dito. Yung ating manok. Tapos tandaan na natin ang ating mga sangkap. Ay, hugasan ko itong tanglad. Kaya Kuya Nuri, kumuha na ako ng konting tanglad.
Ay, naku!
Salamat. Nagpaalam na ako sa puno eh. Bahala ka na. <laughs> Hugasan ko muna rin tanglad.
What's that? Hiwain muna natin yung ano, isda.
Ito para pahin.
Para sabaw.
Ang binilot ko na rin.
Kalawan nga magpatuloy.
Para huwag basa-basa. Ah. Yan naman ating kailangan sa natin dito. Lagyan natin ng asin. Paminta.
Shout out sa mahilig kumain ng ano dyan ha. Sabaw na isda.
Asin, paminta.
Walingaw si Dudong.
Tapos, lagyan natin kalamansi. Meron tayong kalamansi dyan eh, kaya lang hindi muna Natin kinukuha ng bunga, baka magtampo. Baka magtampo.
Maniud tulang siya, oy.
Amarang. Dami nakakuha ng mamarang pare. Ano? <laughs> Kaya, okay, dadalhan mo pag-ilaw. Kahit, kahit limang piraso. <laughs> Ah. Uh, lagyan na natin kalamansi.
Mo ni sudan sa pobre mga par.
Lamasin natin diyan ang ating paminta at kalamansi.
Pobre ba?
Pipititan din natin ang bawang para mabango. Ito yung ating gulok ng malaki. Aray. Pang-over na luto na po aray. Para bayan. Lutong bukid lang ulit tayo. At yun po masarap sa diyang ulam dito pagka sa bukid eh. Mga ganyan klase ng pangulam. Tapos gagawa tayo sa usawan ano para kalamansi, toyo at sibuyas. Yung iba lagay natin sa loob. Bawang. Nakatak na kalamansi. Tapos lagay natin yung tanglad. Suksok natin din eh. Wala po itong ano, artificial flavor. Kasi paminta ang laan para maging natural lang ang kanyang lasa.
Pero grabe vitamins nito guys, no?
Hindi tayo maglalagay ng kung ano-ano pa.
So wag nating maliitin tong ulam na to. Napaka grabeng vitamins to.
Sa loob.
Ano eh.
Ayos na ayos to. Babad muna natin sa kanya. Tapos init natin yung ating kaldero. Salang natin din eh. Initin natin ha. Patutuyuin natin.
Ayusin natin ang kataon. Nakapatuloy na lang sa para sa batay, kuhain lang ako ng kaldero. Yan, pagkulo na. Lagyan natin yung asin. Marami-raming asin yan. <laughs> Pinakapati sa ilalim. Yan. Uh, lagay din natin yung para makapal o makalahati lang natin. Kaya ganito karami, hindi na siguro yan. Yan. Tapos lagyan natin ng dahon saging para mabango mamaya naluto.
Yung kuryente naman guys, oh, grabe short. Short palagi.
Dahon ng saging yun, no? At hindi natin ilagay itong ating anak. Pwede nyo ibabad na mas matagal, pero yung masugta natin ay ating nasasalang at baka naharap na. So, lagyan natin yan.
Hmm. Ano lang.
Matagal.
Oh.
Ganda na ano na agad. Lalabas pa kagad ako ng bango niyan mamaya. Taklo ba natin? Sa takay. Malinis yan. Yan. Ayo. Hintayin na lang natin na umaw na ito. Natin na araw. Hindi niya.
Uy.
Lalabas pa natin kaya.
Dapat ma-short mga par, ang akong asin.
Pero mga bakit? Pero lang.
Ito lang tanim natin, ano, yun, sibate. Ito, sibate yan. Ayun, ito mga kamute. Gandun niya, kamute. Palito. Alin ito. Ito pang nata niya. Puno lang yun.
Hello! Concentrate kayo, aktor mga par.
Ito mga kabayan, yung isang klase ng kalabasa.
Pasensya na.
Ito yung maliliit.
Tahimik ako ngayon kasi ano, concentrate sa paggulay ba.
Tagalog kung tawagin. Ito yung maganda. Yan yung maliliit na kalabasa, yung maliliit.
Mamao ba ka ni ron?
Ito ng sisino. Ano, puro sibuli. Alay, patani. Ito, sibul na tanim ko patani. Ito na. Hindi ito patani yan. Dito natin yung papakatagay sa ano yan. Puno na yan mga nagkatawag.
Taklobi na eh.
Ano yung kalabasa? <laughs> Meron? Ah? Oo nga, ano? Oo nga. Oo nga. <laughs> Yan, bumago yan. No, okay. Salamat.
Was ay.
Papandawin ko pagkakuhan.
Was.
<laughs> Oo. Oo nga. Sige. Ang mga mamahal, mga kabayan niya. Sila to, sinuyo mga
Shout out sa mahilig sa sabaw na isda dyan, ha?
samahan natin din eh.
God bless sa atin lahat.
Ah, mamaya na ulit. Ah, tayo na natin niluluto. Kapananghalian, tuloy natin yung ating ginagawa. Ang gaganda natin kalabasa.
Sarap ng manok pa. Ano nangyari na? Tingnan natin bang susunod. Ang bango. Oo. Kung may konting oras pa eh. Sarap niya. <laughs> Tingnan po manok na sa inyo. Habang niluluto natin yung ating manok, ay gagawa na po tayo ng sausawan para pag naluto ay tamang-tama. Kagad tayo sibuyas. So masarap yan eh. Yung sibuyas. Kaya natin ng ano, medyo pino. Tapos kalamansi. Meron tayo tanim dyan mga kabayan na sili. Tayo kukuha tayo maya maya. Gamitin natin ang sili. Eh, sili sa bahay yung ginawa ni parang siya na niya. Inakap niya. <laughs> Nanin niya. Tanggal natin ang buto, ating salain ng buto. Pag nakagat ang buto yung sama ng lasa, eh, kasarap ng kain bago makakagat ang buto ng kalamansi sa malasa, mapait. Uboy na luto.
Uboy.
Tapos, lagyan natin ng toyo. Minasama kong buto.
Na. May problema ko guys, wala na akong asin. Wala akong pambiling asin.
Para kumain na tayo ngayon yan.
Naloko na.
<laughs> Patay sili, pero hindi. May sili tayo dito, yan ni ano, Chairman eh. Sa dami ng bunga.
Gamay lang kayo. Sakto na siguro ni.
Oh, may na iba, oh. Kapal ang bunga, oh. Inakap to.
Tikman nga natin.
<laughs> Pare Chairman, kinuha niya sili sa bahay, oh.
Ah, sarap.
Tinanim din eh.
Oh, grabe. Oh.
Dala yung ugat, buhay eh.
Init. <laughs> Hindi pa naabot.
Hindi po ay nasa layo, basta hindi lang kumain yung ugat. May kasama rin lupa. Hindi siya namamatay.
Kulang yung asin mga par.
Kaya na, maanghang na oh. Lalagay natin.
Titilukin natin.
Mabango ito, gawa ng labuyo ito eh.
Yung problema sa amin dito guys, oh, short short yung kuryente.
Ang bango. Tignan mo pa
Padaot na yung mga appliances niya.
Yan. Okay mga kabayan, ating sausawan. Manok na lang hinihintay natin. Ayusin natin ang gataw ng madali. Nalimot natin. Tama-tama lang ganyan linga. Ayang-ayang.
Nagpapalit ko kasi noon mga par, pag nito akong body nga si Mokoy. Umuwi pa sa kanilang bahay. Yung ano, tawag ko sa kanya, Mia Ox. Pagkalami ah. Murag murag sinabaw ng isda mga par. No? Murag sinabaw ng isda.
Sa natin mga kabayan at nakulo natin. <laughs> Testing natin ang luto nito. Luto na. Tama-tama. At dito si Tita Carmel, yan, dumating. Yan. <laughs> Amoy na natin. Ah, ito yung ating uh, pinaupong manok sa asin. <laughs>
Shout out ha, maraming salamat sa panood, no? Paki-like and share and paki-pindot ang notification bell para palagi kang update sa mga bagong video ko.
Mga kabayan niya, maputi na tayo.
And guys, paki-share ng mga video na to guys ha, kahit boring, no?
Yan.
Paki-share ng video na to.
Huwag natin ito.
Bahala, kahit na okay na yung boring guys, basta legit lang, di ba?
Amoy natin. Hindi, hindi po yan napula, hindi tulad ng lechong manok. Parang pinulog lang yan. Uh, oh, bango ito. Ang bango. Ayun. Tapos, may bago na tayo dito Lagay natin. Sabihin, tayo kakain. Ah, kain natin.
Tilaw pila kong asin mga par. Papalit na tayo ron.
Hindi, tayo kakain na.
Lamang ko pampalit og asin kay naalala ko mga par.
Kaya na lang natin. Sarap tayo.
Nalin na kog uling ganina, uling, botelya, plastic. <laughs>
Ito ating sausawan, ha? Tama-tama, meron pa ako din ano.
O di luto na.
Ano? Ating
Kakaon na pong pobre mga par. Thanks God, no? Sa mga blessings, no? Bisag pobre pero kahit papaano nakakain din, no? Sa malinis na paraan.
Dito. Yan, hinaw na ang kamay.
Tanaw ko T V, wako kauban ng tandre mga par. Ako ra isa.
Kama yan na. Kaya maginaw na. Ayos na ayos to. Taga kakain sa daan na o sa ano nag-ano.
Walang kasama si Dudong. Uy!
Si pare siya na ano. <laughs> Pare siya na nagkakamera.
Christmas na Christmas pala dito sa bahay nila.
Pare, ano to? Ito.
Yung nilagay ko, dinekoritan ko kagabi.
Ito pare. Tatanggal natin yung leg.
So, nag-isip ako ng paraan kung saan ko ito ilagay itong may mga Christmas light pa ako dito mga par.
Unique.
Oh.
Oh, tulo ka kasi oh.
Ayan, oh.
<laughs> Oh, legs.
Ayan.
Oh, mga kabayan, ito ating ano, pinaupong manok sa asin.
Mga Christmas light pa yan.
Sausaw natin dito sa ginawa natin sausawan.
So, i-decorate ko yan bukas.
Oh, sarap. Napisan, tayo na.
Ay, Merry Christmas nga pala sa ating lahat, no? Merry Christmas, Merry Christmas. No? Kahit mahirap lang tayo, pero gawin natin merry yung Pasko natin.
Kuha, kuha. Oh, may kakuha tayo dito, parang tinapay eh.
Diara mo, ay sulod. Yung mga iro na ko. Diara mo.
Sarap. Lambot, no? Luto, ang ganda pagkaluto, oh.
Sige ron, sulod.
Wala kaya.
Palitan na mo tsinilas ron. Sulod hugang tiil. Sti! Dura, dura.
Ganda, walang dugo-dugo ang ating luto.
Ayan o, musulod siya guys, oh.
Ang ganda.
Palitan ta tsinilas ron. Dito ra mo to, ipakaunon na mo ron. Psst, lagi ulo dyan, oh. Oo, oo, oo.
Tanggalin natin, oh, mo. Pakpak.
Kapoy magod mga par, maggawa sulod ang mga iro niya tapos ting tingulan bitaw. Tingulan siya, hasol, maghitak sa sulod.
Yan na, kain na.
Eh masilan pa naman ako sa dumi.
Kaya ako bayan.
Gusto ko malinis.
Ilagay mo ang ano, camera, tatulog ka.
Tingnan yung tiles, oh, napakakinis, oh. Gusto ko yung makinis.
Gulo ng kamay.
Gawas. Gawas, gawas, gawas.
Hindi, wala nang problema guys. Ano, kain na lang maya. Ha?
Yan, din ka. Itira na lang natin yung Isay. Itira na natin na rin tanim na sa Kuya Isay. Baka dumating.
Uh, pasensya na po sa mga nagtaka dyan na wala na akong upload sa exploration, no?
Nabukas na yan ang bunga niya. Naubos na nga lang.
About bandido, aswang. Uh, wala, wala naman din naman totoo ng mga yan mga par. Saka wala na rin akong time na mag-explore sa mga ganyan kasi balik trabaho na ako, no?
Nandiyan ka Kuya Isay. Kuya Isay! Ilan? Dali! Ka pa!
Oo.
Pinagtira kita sa hita!
Hindi rin ako mag-promise na titigil na talaga sa mga exploration ng mga ganyan.
Parang uulan na naman.
Pero gusto ko na magpakatotoo. Magpaka-legit. No?
Ay, makaka...
Kung babalik man ako sa mga expression na yan, sasabihin ko sa inyo, hindi totoo yung mga, mga yan. No? For content only lang yan. No? Yung mga bandido, binayaran lang namin yan. Yun yung totoo.
Quality, no? Mga away, malago na ulit. Ilang araw lang nag-uulan na ano. Hindi ko na kuya. Guys.
So, maraming salamat sa panood ha.
Kuya, ay, pinagtira na kita kuya lang ano.
No?
Diyan dumating din mga kabayan si Kuya Isay.
Uh, God bless po sa ating lahat, no? Ingat-ingat tayong lahat sa work, no? God bless, God bless po.
Ay, pinagtira ko na kayo eh.
God bless. Maraming salamat talaga.
Kala ko kayo mahuli, oh. Kuya.
No? So, hindi pa po nakasubscribe ng YouTube channel ko, pag-subscribe po. GHOST X forty-two, no?
Busin natin ang kanin.
Ayan. Mag-ingat tayong lahat na sa work and uh, always pray to God, no?
Anong tama?
God bless po sa ating lahat.